Yun oh, simot na simot pre ah.
Siyempre, sayang.
<laughs> Nachok, nachok. Masarap nga, masarap pre. Masarap, masarap, masarap. Masarap, pasok. Pasok yung nata. Tikman natin guys. Mm. Refreshing. Hey, what's up guys? Nandito ba tayo ngayon sa may Quezon Boulevard? Dito nga lang yan sa may Quiapo, Manila. At dito nga lang siya sa may gilid ng QQ Mall. Ito nga nakita natin guys, yung Fruity Soda Lemonade series nila na meron flavor na lychee, strawberry, blueberry, green apple at grapes. Tas may add-ons lang, Yakult 15 pesos, Nata 10 pesos. Kaya tara, tikman natin. Ma'am, ano po yung bestseller nyo dito?
Strawberry, blueberry, and lychee po, sir.
Ah, sige, blueberry nga po. Isa na lang.
May add-ons po ba tayo, sir?
Opo, lagay nyo na ma'am. Ah, magkano nga yan ma'am?
35 pesos lang po pag walang add-ons po, sir.
Pag may add-ons po?
Yung Yakult natin, sir, add 15 lang po. Sa nata natin, add 10 po.
Ah, bali 60 pesos po.
Yes po,
Ayun, oh, napakamura nito guys. Yun oh. Bali, bago lang kayo dito ma'am.
Yes po, magto 2 weeks po.
2 weeks. Ayun guys, dito lang sila. Oh, yun, oh, harap, harap lang ng Andok's. Puntahan nyo na sila ate. Ano pangalan mo ma'am?
Maxine po.
Oh, yun, kay Ma'am Maxine. Di ba? Solid yun.
Ito nga po pala, sir, yung syrup natin, sir. Fruity syrup natin yan, sir.
Bali, ito yung ano ma'am, no? Blueberry.
Yes po.
Yan oh. Grabe no, murang halaga.
Tapos sisimutin natin yung syrup dito sa takalan, sir.
Gamit yung,
Soda base natin, sir.
yun oh. Ba't ang mura ma'am?
Para po sa mga bata rin, sir, para afford din po nila.
Sa bagay, no? Bali kung walang add-ons, di ba? 35 pesos lang, makakatikim na sila ng ano, masarap na lemonade.
Yes Nilagyan na natin ng nata, sir.
Yun.
Need talaga ng medyo maayos kasi para sa presentation natin, hindi agad maghalo yung syrup sa soda po.
Para mas malasa po, no?
Tsaka sa presentation, sir, nasa ilalim po yung syrup, nasa gitna po yung soda base natin.
Yun, oh. Tapos lalagyan siya ng
Pina-add-ons nyo na Yakult, sir.
Bali yan na yun, ma'am, no?
Yes po. Lalagyan pa po natin ng lemon.
Lemon, may lemon pang kasama.
Yes po.
Grabe, oh. Bali, ano kayong oras nagbubukas, ma'am?
12 ng tanghali po hanggang 8 p.m. po.
Ah, hanggang 8 p.m. lang po kayo.
Bali 60 pesos to, ma'am.
Yes po.
Grabe guys, so 60 pesos lang oh. Sheesh!
Thank you po.
Salamat po.
Thank you.
Ito nga, titikman natin yung Fruity Soda Lemonade by Lee. Ito nga guys, ang in-order natin, blueberry. Uy, umaapaw na sa sobrang ano, dami oh. Ito nga guys oh. Siyempre, haluin natin para mas maghalo yung Yakult tsaka yung mga lemonade. Tsaka yung soda, di ba? Grabe guys oh. Tikman natin guys. Refreshing. Tapos, yung nata manamis-namis. Sarap ng nata nila ha. Hindi yung mga putyo-putyong nata lang ha. Panalo to guys, dayuhin nyo to. Sarap nito. Parang kilala ko to, Ritz. Ay, sabi ko na ikaw yan eh. Ano kinainin mo, pre?
Lychee flavor to, pre. Grabe, napakasarap.
Yun oh, simot na simot, pre ah.
Ayun oh. Siyempre, sayang. <laughs>
<laughs> Nachok, nachok. Masarap nga, masarap pre, masarap, masarap, masarap.
Grabe, di ba?
Pasok, pasok. Pasok yung nata.